Yan at dito naman tayo sa garden, magdilig tayo dahil nga ilang araw na na hindi tayo nakapagdilig dito sa mga atis. Yan oh, atis yan hanggang doon oh. Yan. Dito nadiligan ko na yan. Spray muna tayo dito. At kailangan natin damihan yung tubig para hindi matuyot yung ano, yung lupa. Garden. Yan, hanggang doon yan ah. May mga papaya doon eh. Taba na ng papaya oh. Yan ito mga atis. Atis yan, mga atis. Hmm. So patubig muna tayo dito. Hanggang doon. Yung mga vlogger dyan sa atin na over yung pag-upload ng mga video tungkol dito sa Lebanon, huwag sobra-sobra. Dahil ako dito ako sa Lebanon, ako ang nakaalam kung ano nangyayari dito. Eh kayo sa internet lang kayo kumukuha ng balita eh. Tapos sobra-sobra pa. Ano? Ah, napakatahimik dito. Yan. Pero dito, oh, tahimik-tahimik dito. Sabihin nyo na sobrang gulo dito sa ano, sa Lebanon. Mas magulo yung ano nung two thousand six kasi yun talaga ang totaling gera. Ito ngayon hindi naman gaano kasi ang inano na lang nila yung mga sa kabila na mga pasaway. Yan, so ilagay natin dito sa puno ng ano to, avocado. Yan. Yan. Yan yung ano, papaya, taba. Yan. Yan, madiligan na natin yan. Dito naman tayo mamaya oh. Magdilig. Dito nadiligan ko na niya. Tingnan nyo oh. Nalanta yung mga tanim ko na ano. Pati yung ampalaya dahil nga sa sobrang init. Pasok na tayo sa loob dahil malamok. Ang oras natin ngayon is alas kwatro na ng hapon. At ito pahinog na yung mga orange oh. Malapit na oh. Action na na oh. Diba? So pasok muna tayo sa loob. Yung mga bunga ng mga orange oh. Pag green na yan, dami oh. Oh, diba? Yan.